Ito ang inyong nurse ng bayan.
Kaagapay ninyo sa mga natural, simple, at subok na halamang gamot mula mismo sa inyong bakuran. Ang mga madalas na ginagamit ay mga herbs, bulaklak, buto, at mga ugat. Kung interesado ka sa mga tradisyonal na paraan ng pagpapagaling, naghahanap ng natural na paraan para alagaan ang kalusugan, o gusto mong matuto ng bagong kaalaman, nandito ka sa tamang channel. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan ako tuwing linggo para sa mga ligtas at praktikal at maka-Pinoy na health tips. Laging nagbabantay para sa likas na alternatibo at over-the-counter o reseta. Mukhang natagpuan na natin ang benepisyo ng katas ng lemon o kalamansi at olive oil. Health benefit ng lemon at olive oil. Pag-uusapan natin ang mga benepisyo sa kalusugan ng paghalo ng dalawa. Ang pag-detox ng katawan. Bagaman hindi mo gagamutin ang mga malalang sakit sa pamamagitan ng pag-inom ng olive oil at katas ng lemon o kalamansi, napatunayan na ang paghalo nito ay nakakabawas ng mga problema at mga komplikasyon. Ito ang mga benepisyo. Detox ng katawan. Ang katas ng lemon o kalamansi at olive oil ay parehong kilalang mga sangkap para sa paglilinis ng katawan. Inilalabas nila ang mga mapaminsalang lason sa iyong katawan. Tumutulong din silang linisin ang iyong apdo at atay upang protektahan sila laban sa mapaminsalang mga partikulo. Napapagaan ang pagtatae. Ang olive oil ay isang likas na laksatibo na tumutulong sa pagpapanatili ng regular na paggalaw at kaginhawaan ng iyong bituka. Ang katas ng lemon o kalamansi ay isang anti-impeksyon at tumutulong upang alisin ang anumang pamamaga ng bituka at ang pader ng tiyan.
Ang paghalo ng dalawa ay gumagawa ng himala para sa iyong tiyan. Ang paggalaw ng bituka ay nakakagaan ng masakit na gas at pumapawi sa stress sa tiyan. Mga benepisyo sa buhok at balat. Ang paghahalo ng olive oil at katas ng lemon o kalamansi ay tumutulong na panatilihin ang iyong mga kuko na sariwa at malakas. Ang halo ay maaaring idagdag ng direkta sa iyong cuticle upang panatilihin ang mga ito na malusog. Ang katas ng lemon o kalamansi ay nakikipaglaban din sa mikrobyo at naglilinis ng iyong balat. Nagpapaliit ng dandruff sa iyong anit. Tumutulong sa pagtama ng mas mataas na antas ng masamang kolesterol. Ito rin ay makakatulong upang panatilihin ang iyong mga kasukasuan na umandar ng maayos. Pagpigil ng stress sa iyong kasukasuan at buto. Tumutulong sa magandang sirkulasyon ng dugo. Olive oil ay tumutulong sa pagtaas ng daloy ng dugo sa buong katawan at pumipigil sa pagkakabuo ng blood clots. Lumalaban sa taba ng tiyan. Bukod sa pag-inom ng halo ng olive oil at katas ng lemon o kalamansi, maaari mo din ipahid ito ng direkta sa iyong balat upang maiwasan at bawasan ang paglabas ng mga varicose veins. Bagaman hindi ito magpapaliit ng taba sa iyong katawan, maaari itong makatulong sa pagtanggal ng labis na timbang. Tumutulong ito sa iyong katawan na mas mahusay na tumunaw ng mga taba at nagpapataas sa iyong metabolismo. Naglalaman ito ng mga fatty acids na mahalaga sa iyong katawan dahil nakakatulong ito sa pag-alis ng sobrang timbang na tubig at pagsunog ng sobrang taba sa iyong tiyan. Tumutulong ito sa presyon ng dugo. Ang pagkain ng olive oil at katas ng lemon o kalamansi sa almusal ay tiyak na mag-aasikaso ng iyong presyon ng dugo. Ito rin ay makakatulong na gawing mas regular ang iyong heart rate. Isang kutsarang halo, inumin araw-araw, ay pananatilihin ang iyong balat na malusog at maganda.
Ang halo ay naglalaman ng bitamina E na mahalaga sa pakikipaglaban sa wrinkles, arthritis, at sakit sa puso. Ang halo rin ay naglalaman ng monounsaturated fats at mga mahahalagang mineral na makakatulong sa iyong mga organs at sa iyong sistema ng pagtunaw upang gumana ng maayos. Ngayong alam mo na ang mga benepisyo sa paghahalo ng olive oil at katas ng lemon o kalamansi, malamang ikaw ay nag-iisip kung paano ba ito ginawa. Mahalaga na huwag kang uminom ng higit sa isang kutsarang halo ng mixture na ito sa isang araw. Kapag ginawa mo ito, maaaring maranasan mo ang ilang hindi magandang epekto. Ang mga sangkap: kalahating kutsarang olive oil at kalahating kutsarang lemon o kalamansi juice. Paano gawin? Ihalo ang dalawang sangkap at inumin tatlumpung minuto bago kumain sa umaga. Bagaman maaari mong gamitin ang halo na ito araw-araw, nais mong inumin ito ng hindi bababa sa tatlong beses sa isang linggo para magkaroon ng magandang epekto.
Sana makatulong ito sa iyong kalusugan sa paggamit ng herbal remedies sa kalusugan.